Yung agi eh, yung agila nag kayab-kayab lang oh. <laughs> Walang hangin eh. Di talaga makalipad eh. Oh. Sayang. Dami sana ng kabataan nagpalipad no. Kaya may agila, di nga makalipad. Alam mo naman, ma yan ang pinakamabilis lumipad eh. Oh. Hila. Hindi rin makaangat yung blue. Mabuti pa yung agila, paangat na oh. Talo lang kami sa plastic na maliit oh. Lumilipad. Dahil nagpalipad dito mga kalakbay oh. Mga kabataan oh. Oh, di din makalipad. Pati ito sa amin. Yun oh, mabuti pa yung plastic oh. Clear nga lang di makikita. Pero yan, kanina pa yan, di bumababa. Sayang. Umikot kasi yung hangin. Ayun na, si JACLAKBAY two point zero. Sige, takbo! Ay, lumipad na! <laughs> Yan, humangin. Sige. <laughs> Yun lang. Uy, may Batman, oh. May paniki, oh. Ating agila, bumababa na eh. May pa tong plastic, oh. <laughs> Relax lang, oh. Ano, nakalipad na, no? Oh, dalawa na kami natira. Yun, oh. Ito yung sa amin mga kalakbay. So, hindi lang namin talaga tinodo na kasi kalsada na kasi yan doon, oh. Subdivision na yan dyan, eh. Sayang agila, oh. Ayun, zoom natin, ah. Oh, di ba? Ang ganda ng agila. Yung sa amin, sana? Ayun. Oh. Di ba? Ayun, oh. Sabit yung agila, putol yung tali niyan. Nakarang araw kasi mga kalakbay, nakaputol kami ng tali dito eh. <laughs> Yung saranggola namin, biglang umikot sa kanan kasi nabitin sa hangin. Tapos segundo lang, putol yung ano eh. Putol yung tali no. Uy, muntik ng banggaan oh. La, putol yan. <laughs> Boom. <laughs> Sa amin kasi, matibay ang tali namin kasi pamo to, yung pantay sa sapatos, panlambat. Kaya, ayun, umiwas na lang kami sa kanila, baka maputol. Nahiya na kami ka, ano, ka, nung nakaraang araw nakaputol kami. So yun, nakalipad na sa amin mga kalakbay.